Heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, ganap ng alas sais ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Headlines.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Kampo ni Guo, muling nanindigang malabong nakalabas na ito ng bansa. Abogadong nagnotaryo naman sa counter-affidavit nito, humarap sa D O J.
Malacañang pinakakansela na ang passport ni Alice Guo.
Panibagong protesta laban naman sa China, pinaghahandaan na ng Pilipinas matapos ang pinakabagong peligrosong maniobra sa West Philippine Sea.
Vice President Duterte at Senadora Risa Hontiveros nagkainitan sa budget deliberation.
Ikasampung kaso naman ng M Pox sa bansa, nasa maayos ng kalagayan ayon sa D O H.
At revenge tourism nararamdaman na umano sa bansa matapos ang COVID nineteen pandemic.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita.
Headlines.
Magandang gabi Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News F M Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Martes, Agosto twenty, dos mil twenty-four. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax Balita. Balita.
Mga kabrigada, naniniwala ang kampo ni dismissed Mayor Alice Guo na malabo namang nakalabas na ito ng Pilipinas, taliwas ng sinasabi ni na Senador Risa Hontiveros at ng P A O C na kung saan saang bansa na ito nakarating. Sinabi ni Attorney Stephen David, counsel ni Guo, na nakausap pa niya ang kanyang kliyente kahapon at sinabing nasa Pilipinas lang ito. Muli ring kinumpirma ni David na humarap pa si Guo sa isa pa niyang abogado para manumpa ng counter-affidavit nila sa Department of Justice. Ibig sabihin nito, malabo raw na nakalipad na ito noong July eighteen papunta naman sa Malaysia bago magtungo naman sa Singapore at pa-Indonesia. Sa isa namang panayam, kinumpirma ni Attorney Elmer Galicia na nakausap pa niya ng personal si Guo. Maalalang siya ang nagnotaryo ng kanyang counter-affidavit. Si Galicia ay humarap sa D O J hinggil naman sa naturang issue.
DriveMax Balita. Balita.
Ipinag-utos ng Department of Justice o D O J ang investigasyon sa naiulat na pagtakas ni dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa bansa. Kaugnay nito, agad na pinagpapasa ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang Bureau of Immigration o B I ng report hinggil dito. Dahil dito, nagbigay siya ng final warning sa tauhan ng B I na may partisipasyon sa pagtakas ni Guo sa kabila ng paghihigpit ng gobyerno. Samantala, pinakakansela na ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros sa Department of Foreign Affairs o D F A ang pasaporte ni Guo. Aniya, mas mapadadali ang pagtunto nila kay Guo kung hindi ito gala ng gala.
DriveMax
Balita. Balita.
Ang Malacanang naman pinakakansela na rin ang passport ni Alice Guo. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng Office of the Executive Secretary na nakalabas na ng Pilipinas si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Nakasaad sa memorandum ni Executive Secretary Lucas Bersamin ngayong araw na lumipad si Guo patungong Malaysia, saka nagtungo sa pamilya nito sa Singapore at bumiyahe patungong Indonesia kung saan tumutugma sa unang impormasyon na inilabas ng isang senadora. Dahil dito inatasan ni Bersamin ang Department of Foreign Affairs at ang Department of Justice na kanselahin na ang pasaporte ni Alice Guo o Guo Huaping. Kasama rin sa pinakakansela ang pasaporte ng kanyang pamilya, partikular sina Wesley at Sheila Guo at Catherine Cassandra Ong. Nabatid na meron ng inilabas ang Senado na arrest warrant laban kay Guo at sa kanyang pamilya at pinapasite in contempt na rin ito ng House of Representatives dahil sa bigong pagdalo sa hearing. Maliban pa ito sa kasong kriminal na isinampa sa kanya dahil sa qualified trafficking at iba pang kaso na may kinalaman sa Pogo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX. Balita. Balita.
Senadora Hontiveros nagpaabot ng mensahe sa kampo ni Guo kasunod ng naging pagtakas nito sa bansa. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinaalalahanan ni Senadora Risa Hontiveros ang kampo ni dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Natigilan na nga ang kanilang pag-asta na tila ba ay V I P access sila sa imigrasyon. Kasunod nito sa paglabas ng impormasyon na nagkaroon si Guo at ang kanyang mga magulang at kapatid ng mistulang reunion sa Singapore. Ito ay matapos niyang gamitin ang kanyang Philippine passport upang makalusot sa Pilipinas. Anya sa mga nagdaang pagdinig ay ginawa lang ng Senado ang trabaho nito na pag-issue ng arrest order, kung kaya dapat ay agad itong sinuportahan ng ilang ahensya katulad na nga lang ng Bureau of Immigration. Kaugnay nito, binigyan din niya ang importansya ng pagtutulungan ng bawat ahensya at pagkakaroon ng maayos na koordinasyon sa isa't isa upang maipatupad ang mandato ng Senado. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Samantala mga kabrigada, ang P N P naman nagbabala sa mga individual na mapapatunayang sangkot sa pagtulong kay dismissed Mayor Guo na makalabas ng bansa. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbabala ang Philippine National Police na pananagutin ang sinumang individual na mapapatunayang sangkot sa pagtulong kay dismissed Mayor Alice Guo na makalabas ng Pilipinas. Ito'y matapos lumutang ang iba't ibang bersyon na nasa Singapore, Malaysia o Indonesia umano si Guo. Ayon kay P N P Public Information Office Chief Colonel Jean Fajardo, maaaring maharap sa criminal at administrative liability ang sinumang mapapatunayang tumulong kay Guo kung mayroon man. Nauna nang sinabi ng Bureau of Immigration na batay sa kanilang centralized database, walang recorded departure si Guo. Ngunit napag-alaman ng B I sa kanilang mga counterparts at intelligence information na mayroon siyang recorded entry sa Malaysia, Singapore at Indonesia. Nagsasagawa na rin ng investigasyon ng B I dahil posible anyang may kasabwat si Guo para makalabas ng Pilipinas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa ibang mga balita, kinumpirma ni National Maritime Council spokesperson Vice Admiral Alexander Lopez na maghahain muli ng panibagong diplomatic protest ang Pilipinas hinggil sa pinakahuling dangerous maneuver ng China sa barko ng Pilipinas sa Escoda Shoal. Sa press briefing sa Malacañang, binanggit ni Lopez na nananatiling committed ang pamahalaan sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na idaan sa diplomatic approach at peaceful resolution ang pagresolba sa naturang insidente. Ipinaliwanag ni Lopez na hindi kabilang sa best interest ng Pilipinas ang pagganti sa marahas na aksyon ng China. Sa kabila naman nito, nanindigan ng N M C na ipagpapatuloy ng bansa ang paggiit sa karapatan at hurisdiksyon ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nagkainitan naman sina Vice President Sara Duterte at sina Senadora Risa Hontiveros sa naging budget deliberation ng Office of the Vice President ngayong araw. Nag-ugat ang sagutan ng dalawa ng imungkahi ni Hontiveros na manghingi naman ng ang O V P ng pondo para lang sa mismong obligasyon nila at ibigay na sa ibang ahensya ang kanilang pondo para sa Medical Assistance for Indigent Program o yung M A I P.
Pero magbibigay po ako ng halimbawa kung ganun po ang gagawin natin. Tulad po ng A I C S ng D S W D. Kapag meron po kaming nire-refer o nilala-, binibigyan ng endorsement ng A I C S sa, sa D S W D, kadalasan po nasagot sa amin ay hindi pwede dahil, ah, galing yan sa Office of the Vice President at kalaban yan. Minsan po, totoo yan, na pupolitika ang assistance para sa ating mga kababayan.
Matapos naman ang naging pahayag ni Vice President Sara Duterte ay muling nagtanong si Hontiveros tungkol sa impormasyon naglibrong o ng librong balak ipamigay ng O V P sa mga mag-aaral na nasa remote communities na siyang naging dahilan ng kanilang mainit na sagutan.
Madam Chair, hindi ko maintindihan yung ah, ugali ng ating resource person. It is a simple question. Uh, paulit-ulit na this is politicizing.
I don't appreciate this kind of attitude, Madam Chair. Uh, usually, ang resource persons natin ay nagbibigay ng parehong institutional courtesy sa legislature na ibinibigay natin sa executive.
Do you have a Madam Chair?
Madam Chair, yes, Madam Chair. Hindi ko rin maintindihan ang ugali ni Senator Risa Hontiveros.
Samantala, nasa maayos na kalagayan ang pasyenteng naitala bilang bagong kaso ng monkeypox na pinaniniwalaang nagmula sa community transmission. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Department of Health o D O H Assistant Secretary Albert Domingo, sinabi nitong sa kasalukuyan ay inaalam pa nila ang eksaktong status ng pasyente.
So si thirty-three-year-old no na male, okay naman siya. Uh, actually, um, we're finding out the exact status, pero kaya ako sinasabing finding out. Mm. Ang ano kasi natin na Brigada Gab and Brigada Angel, ang protocol natin ang gustong ipairal is kapag uh, stable naman ang pasyente at walang ibang sakit, pwedeng mag-home isolation na, meaning stay at home na lang.
Samantala, binigyang diin din ng D O H ang pagkakaiba ng COVID nineteen sa Mpox. Paliwanag nito na ang COVID nineteen ay tangay ng hangin, habang ang Mpox naman ay tangay ng balat at nakukuha sa pagkakaroon ng close at intimate contact. Dahil dito, abiso ng ahensya na iwasan ang pakikipagdikit-dikit at pagsuot o magsuot ng long sleeves upang maprotektahan ang balat, lalo na ang mga taong pumupunta sa matataong lugar.
Umiwas muna tayo sa kiskisan, sa pagdikit ng uh, balat, no? Kung magsuot tayo, mas maganda kung naka-long sleeves. Kaya rin nagko-commute tayo at di natin maiwasan. Syempre, pag nasa loob ka ng uh, jeep or uh, tren, mm. medyo nagkakadikitan. Eh, kung tayo po ay naka-long sleeves or naka-jacket, mababawasan natin yung dikitan. So, okay yan.
Tinig po yan ni Health Assistant Secretary Domingo.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Yung revenge tourism naman, nararamdaman na umano ng bansa matapos ang COVID nineteen pandemic. Brigada Haji Camiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ikinalugod ni House Committee on Appropriations Senior Vice Chairperson at Marikina City Representative Stella Quimbo na nagbunga na ang pagsisikap ng gobyerno tungo sa pagkamit ng revenge tourism sa bansa. Sa budget briefing ng D O T sa Kamara, sinabi ni Quimbo na sa unang pagkakataon matapos ang labinlimang taon, nakapagtala ang bansa ng net trade surplus sa travel sector kung saan mas malaki ang ginastos ng foreign visitors kumpara sa gastos ng mga Pilipino abroad. Noong twenty twenty-three ay dumoble ang international tourist arrivals na nasa five point four five five million kumpara sa nakalipas na taon. Nananatiling top source market ng Pilipinas ang South Korea na may one point four million tourist arrivals, habang pangalawa ang Estados Unidos at sumunod ang Japan, Australia at China. Samantala, sa pagdinig ay pinunan ni Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez ang napakaliit na budget ng D O T sa susunod na taon na nasa three point three nine four billion pesos sa kabila ng mga naipresentang accomplishments at trilyong pisong visitor receipts. thirteen point four billion pesos ang orihinal na proposal ng D O T at sa mga nakalipas na taon mula noong twenty seventeen ay mababa pa rin naman ang alokasyon sa ahensya. Dahil dito, tiniyak ni Rodriguez na isusulong niya sa plenary debates na madagdagan ang budget ng Tourism Department na sinuportahan naman ng mga kapwa kongresista. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Camino ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Drive Max Balita. Balita.
Samantala mga kabrigada, biniyayaan naman ng tulong ng malasakit team ni Senador Christopher Bong Go ang mahigit isang daang displaced workers sa Bongabong Oriental, Mindoro. Sa nasabing operasyon, nakatanggap po ng pansamantalang trabaho ang mga nabanggit na benepisyaryo sa pamamagitan naman ng national government. Samantala, tiniyak naman ng senador na patuloy lang na magbibigay ang kanyang opisina ng serbisyo sa bawat Pilipino.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, sensitibong balita po, naglabas ng saloobin ang aktor na si Sandro Muhlach kaugnay sa isyong kinaharap nito laban sa mga independent contractors na sina Jojo Nones at Richard Cruz. Sa kanyang Instagram post, dito na ibinahagi ni Sandro kung gaano siya pinahihirapan ng trauma matapos ang nangyari. Hinihiling niya na sana hindi ito mangyari sa kanyang kapatid. Sinusubukan niya umanong maging okay para sa mga taong nakapaligid sa kanya, pero hindi raw talaga siya okay. Sa huli ng kanyang post, sinabi nitong ang laban niya ay para rin sa lahat ng inabuso. Mababatid na naghain na ng criminal complaint ang kampo ng aktor laban sa dalawang kontraktor na umano'y sexual na nang-abuso sa kanya.
Drive Max Balita. Balita. Drive Max. Umaangat na balita.
Mga kabrigada, alam nyo ba kung bakit madalas magkaiba o taliwas ang paraan ng pagdedesisyon ng isang babae at lalaki? Ito po ay dahil daw sa structure ng utak ng mga lalaki at babae na nakakaapekto sa decision-making processes. Sa larangan po ng medisina, mayroong mga natuklasan na partikular na paraan ng paggawa ng desisyon ng mga kalalakihan. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga lalaki ay mas nakatuon sa mga lugar ng utak na may kinalaman sa logic, at problem o problem solving tulad po ng prefrontal cortex. Ito ay nangangahulugang ang mga lalaki ay mas madalas na gumagamit po ng analytical thinking sa paggawa ng desisyon kumpara sa mga babae na mas madalas na umaasa sa kanilang emosyonal na reaksyon. Kaya sa mga magkarelasyon dyan, huwag basta sukuan ng decision making kasama ang isa't isa. Bagamat mahirap, kailangan ninyong matutunan na talagang magkaiba lang kayo ng ginagamit pagdating sa pagbuo ng desisyon. Ang balitang ito hatid sa atin ng DriveMax Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max. Balita. Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.
Ito na ang panibagong rebolusyon ng balita. Tuklasin ang ultimate source ng fresh at real news. Sa Brigada dot P H, hatid namin ang mga pinakabasayang kwento, mainit na balita na mahalaga sa bawat Pilipino. Mula sa mga makukulay na national news,
Nagpaalala naman si
Hanggang sa pinakamalupit na local stories.
Pinagtulungan ng anim na kabataan.
Kami ang inyong magiging B F F sa lahat ng kaganapan. Eksklusibo! Huwag palalampasin. Abangan! Malapit na malapit na! Maging bahagi ng isang masiglang komunidad na laging nakaabang sa hottest updates. Huwag nang magpapahuli. Bisitahin ang brigada dot P H para lagi kang updated.